Guys, good morning! Welcome back to my channel. For today's video ay kakain tayo at dito tayo kakain sa lapag at magkakamay po tayo. Ngayon lang po ako bumalik sa pag-video kasi naging busy po ako. So, balik tayo sa ating content for today's video. Our content is eating. And don't forget to follow me and subscribe my channel, Suzamistad Vlog. O, ito na yung pagkain ko. Ayan, may kami, may kinilaw. At saka, ayan, may sabaw na isda. Yeah, provincelife lang. Masarap talaga siya. As in, nasarap-sarap. Mapadami na naman ako ng kain ito. May kanin. At saka huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa channel ko. At salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa channel ko. Kahit minsan lang po talaga ako nag-upload kasi nabibisi po ako. At saka ngayon po ay medyo matagal-tagal din ako nakapag-upload, pero babalik na po ako sa pagko-content at pag-video. Madalian na edit lang ito. Sa CapCut ko lang ito na edit. And huwag tayong mag-diet, kain na tayo. Samahan niyo ako sa pagkain. Halika kayo't kakain na tayo at magkakamay tayo. Kasama ko pala yung pinsan ko ditong kumain. Yung anak ko hindi po siya nagpapakita sa video. Ayan, kain tayo ng kanin. Ayan. Liitan lang natin ng kanin, pero alam mo ba na sobra-sobra kong sarap na sarap dyan sa aking pagkain kasi yun nga, di ba, may kinilaw at saka may sili. Yun, mapasarap ka talaga sa kain at mawala yung diet ko. Yan yung anak ko. Kakain kami. Samahan niyo kami sa aming pagkain. Ayan po, sa lapag po kami kumain kasi po wala pa po kaming kasi kalilipat lang po namin ng tirahan. So, ayan. Okay lang din kasi sanay naman tayong kumain sa lapag. So, there's no problem with that. At wag na tayong mag-inarte, no? Hindi tayo mayaman. Ayan, kain tayo at magkamay. Masarap kumain pag magkamay talaga, as in. Gustong gusto ko talaga siya. Ayan po siya. So, Napadami talaga ang kanin ko kasi nasasarapan ako. Ayan, unang subo sa akin ay sa inyo pala. <laughs> Ayan po, thank you po sa inyong pagsubaybay sa mga old video ko. Pero I think nababalik na talaga ako sa pag YouTube. <laughs> And ayun na nga, tatlo lang kami kumain kasi tatlo lang din kami. Naghanap ako ng <laughs> ng time na para makabili kami ng table, kahit konting table lang. As for now, sa lapag muna tayo kakain at magkamay. Kasi kalilipat lang po talaga namin. <laughs> Kaya ganun. So, ayan. May sabaw kami dyan na isda. Tinola na may halong gulay. Ayan. Napasarap yung kain namin dyan. Ayun. Pataba tayo ng pataba. Charot lang. <laughs> And thank you for all, everything na nag-follow sa akin. Sana wala po kayong sawaan mag-follow. Sorry, ngayon lang ako bumalik sa pagba-vlog. Pero magba-vlog na ako. Sometimes, manggod, nahihiya din ako mag-vlog. At saka hindi pa ako masyadong marunong talaga mag-edit. So, it's okay lang na ganito lang muna. Pero I will try my best na gandahan ko yung edit ko. At saka gagawa ako ng intro. Oh my God. Wala pala akong yung cover. Ano ba yan? <laughs> Sa YouTube. Ayan. So, babalik na tayo kasi wala lang, libangan natin, di ba? Sometimes, mas maganda talaga na may libangan. Ayan po.